Hello, hello, hello. Welcome back uli sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito na tayo sa may Kristoff Height A and B. So ito ay B. At yung sa kabila naman na yon, ayun naman yung A. So may nag-request kasi sa atin na kung pwedeng mapasyalan siya sa Kristoff Height Phase 1. So ngayon, nalilito <laughs> ako. Ang alam kong Phase 1 ay ito or either ito. So magkatapat lang ito dito sa may Barangay Molino. So yun na nga, nagtanong tayo kay tatay. Tay, ano pangalan po ninyo, Tay?
Bini po, Bini.
Si Tay Bini, na kung nandito ba yung Phase 1 ng Kristoff, ang sabi niya ay nandoon daw sa kabila sa may Kalubkob. At yun na nga, kasi pagpasok natin sa may Kalubkob, meron ding Kristoff doon na Kristoff Height na mga bakante pa yung bahay. Pero yung sinasabi pala ni tatay, yung doon na sa loob, papunta sa Naic View. So nandoon pala yung Kristoff Height Phase 1, tay, no? So yun, yung sinasabi ni tatay. At yun nga, ikot na rin tayo dito sa Kristoff, dito sa may Molino. Ito yung Barangay Molino, sinasabi ni tatay sa may Barangay Kalubkob. Pero parang Barangay Molino din yun doon, tay, na, no? Ay, ibig sabihin, ito dito, Barangay Molino, sakop yan patagos papunta doon. O kaya nga, no, kasi may May daan dito, no?
Daan. May daan po yan dyan.
Oo. Ah, okay. So ito, Barangay Molino, hanggang doon papunta doon sa kabila, Barangay Molino, kasi yung mga, oo, yung mga na-relocate nung mga taga Sinigulasan, winelcome siya nung may banner doon na "Welcome to Barangay Molino." Ah, okay. So yun. Ayun, mukhang namali na. <laughs> Namali tayo dahil ang pagkakaalam nga natin ay ito yung Kristoff Height Phase 1 kasi A and B, ayun pala, iba pa pala to. Yung Kristoff Height nandoon sa may Barangay Molino din, pero sa kabila. Sa kabila nito ang daan natin, papasok tayo ng Erica, lusot ng Kalubkob sa may Parkstone, tapos Hyacinth, papunta sa Naic View, at doon na natin makikita ang Kristoff Height Phase 1. Okay, so since nandito na naman ho tayo, eh, tour ko na rin ho kayo dito sa Barangay Molino, sa may Kristoff Height A and B. Tay, maraming salamat, tay, ha. Ngayon, alam ko na, hindi na tayo maliligaw dahil ka sa information na ibinigay ni tatay. So tayo, magkaterno pa tayo damit <laughs> kulay green. Ay, uniform ninyo.
Opo kami, mga marshal po kami.
Ah, marshal kayo sa HOA ba kayo?
Opo.
Oh, galing. Oh, yung si Tatay Marshal pala, napaka-devoted ni Tatay kasi volunteer lang mo sila, eh, wala talagang sahod, no, tay, no? Dahil sa peace and order, maging maayos yung lugar, ayan sila Tatay kahanga-hanga dahil kahit walang sahod, nandito sila para magbantay, para maging maayos yung mga subdivision, yung mga pabahay ng gobyerno. Okay, Tay, maraming salamat po sa inyo. Okay, ikot muna tayo dito, tour muna tayo dito sa Kristoff Height A and B. Tapos saka na tayo papunta dun sa may Kristoff Height Phase 1. Yung request ni Ma'am Eloisa. So shout out po sa inyo, ma'am. Medyo naliligaw lang ako kasi akala ko ito na yung Kristoff Height Phase 1. Pero pupuntahan din natin dahil nakakuha tayo ng information kay tatay na doon nga po yung Kristoff Height. Mapupuntahan na ho natin yon. Sana okay na tayo pero ikot na rin ho tayo dito. Okay? Sama kayo ha. Okay, so ayan, ito yung Kristoff pa rin. Kaso sa kabilang side naman yung Phase 1, ito ay magkaharap A and B. So since nandito na rin tayo, although may mga video na tayo dito, update na rin tayo dito kung ano na yung mga ginawa ng mga beneficiary sa mga pabahay na mga na-relocate ko dito sa Kristoff Height A and B. Ito yung B. Okay, so ayan. <laughs> Sama kayo sa tour natin. So ayan, kanya-kanyang development na talaga yung mga residente. Sinisikap din. Ano, okay na yan. Ano ko na lang yan. So yun, hindi naman gaanong kalakihan itong pabahay na to ng Kristoff Height. Kaso nga lang, ang dami nilang kumbaga lugar. Katulad dito, ito yung Barangay Molino, sa kabilang side naman, doon naman sa may Barangay Malainen, meron pa rin Kristoff po. So ito yung parang sentro na nung pabahay. Yung pinakalabi talaga. So ayan, makikita yung bandang gilid. Ay, diretso tayo at yun, makikita natin yung pinakadulo na. So ayan, kanya-kanyang develop na nung bahay nila, ng mga residente. At talagang nag-a-adjust sila na mapabuti na rin at maayos yung mga bahay na pinagkaloob sila ng gobyerno. Pero hindi po ito libre. Naulit ko, hindi ho libre itong mga pabahay na ito. Ito po'y babayaran pa rin. No? Ayun nga lang, affordable kumpara sa mga private subdivision. So ayan, makikita ho natin, napakahalos puno na rin yung mga bahay na nandito. Ibig sabihin, may mga nakatira na. So ayan, ito na yung pinakadulo. Kabilaan, dulo na rin dun sa kabila. Ikot na rin tayo dito. Kanan na lang tayo kasi may lusutan dito sa kanan. Balik tayo dun mamaya sa labas.
So kita nyo itong isa, oh. Ayos, may pinataasan na. Ayan, kikita nyo, oh. Kanya-kanyang develop talaga ng bahay. Pinapabuti nila. Yung meron namang pampagawa ay talagang inaayos na nila, pinagaganda na nila. Kasi nga naman eh, ako nga lagi kong sinasabi na bahay nyo na naman, bakit hindi pa ninyo ayusin? So, ayun, nakikita natin halos talagang magaganda na rin yung mga bahay. At marami din silang tanim-tanim ng mga puno-puno sa tapat ng mga bahay nila na nakakapagpadagdag para maging presko yung lugar. So, saan na ba tayo? Nandito pa rin tayo. Basta yan, nakikita niyo yung mga bahay, oh. Yung mga harap talagang pinaayos na nila, pinagagawa na. At yun nga, hindi naman talaga kalakihan tong Kristoff Height. So ayan, ito na yung mga dulo-dulo. Ayan, oh, kita, dulo na rin yan. Kaya kanan na tayo, balik tayo dito sa may circle. So may mga music, oh, ganda ng lugar, oh. Okay ng harap. So ito na, dito na tayo sa center <laughs> pa rin ng ano. At ayun doon, ayan ang mga dulo na yun kung nakikita ninyo. Dulo na ng Kristoff yan. At ito, palabas na rin ulit tayo kasi wala na. As in, ito lang talaga yung lugar. At halos nga may mga nakatira na. Kumbaga, puno na yung mga bahay. No? Tingin ko mga 99% may mga nakatira na. At nakikita nyo, kanya-kanyang pagtatayo ng negosyo. Kanya-kanyang diskarte. So, at ito, palabas na tayo. Ikot ulit tayo dun sa Phase A naman. Phase, hindi phase, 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 basta. <laughs> Phase 1, Phase 2, Phase A, Phase B. Hindi isda. <laughs> So ayan yung harap na yun, oh. Ayan, palabas na tayo dito. Ikutan pa rin. Tay, salamat tay ha. Salamat. So ayan oh. Oh, ito na yung main road ng mga daanan ng subdivision mula ng Malainen Bago papunta ng Molino at papunta pa doon sa may Malainen Luma, diretso pa merong malayo pang kapitbahay. At ito naman yung Phase A at ito yung Phase B sa kabila. Ikutan natin, hindi naman siya masyadong kalakihan, maliit lang naman. Tawid tayo. So ayan, para makita nyo rin, oh, itong gate na to, ito yung Phase A. Ayun, oh, Kristoff Height.
At so ayan, makikita nyo, ganito lang siya yun, no? Wala na. Hanggang parang 18 lang, block 18 lang. Yung mga kabuuan ng block na nandito. So 1 to hanggang block 18 lang, 19, mga ganun. Tapos ito na yung dulo. So ayan, dulo na yun doon. Wala na, dead end na yun doon pagdating natin. Pagdating naman natin dito sa kabila, kakaliwa tayo. Ayan, kaliwa tayo dito para makita rin natin dito sa kabila kung meron pa ba. Pero halos ganyan lang kalaki yung ano, yung pabahay na to dito sa may Kristoff Height Phase A. Oh, ang ganda na oh. Tingnan mo yun oh. Oh, may second floor na. Oh, laki ng harap dito. Ang ganda oh. Ayos. So ayan oh. Oh, kanya-kanya na talaga pagpapaayos, pagpapaganda. At ayan, wala na. Ito na yung pinakadulo. O, kakaliwa na tayo. O, shout out sa mga bata. <laughs> At ayan oh, parang ilang kanto lang. Ilang kanto lang yung pabahay na to dito. Tatlo. At ayan, palabas na tayo. Lalabas na tayo. Talagang makikita rin naman natin, ma-inspire din tayo na ayun, may chapel na rin. Na halos karamihan naman, majority, talagang pinagaganda nila yung bahay na ini-award sa kanila. As in, hindi naman talaga totally award, no? Ano tawag doon? Basta babayaran mo lang. So since na mababa, pwede award na rin, oh. Ayan, oh, kikita nyo, kanya-kanyang develop. O ito, block 1 na to dito. Block 18. Oo nga, kasi ayun, gate na pala <laughs> tayo. So ayan, nandito na tayo sa gate. Pag-ikot natin dun sa kabila dun, eh, ito na yung gate kaagad. Okay, so ito, ayan yung Kristoff Height 2, A and B. So ayun na yung lugar. Ayun din yung sa kabila na yun, no? At ayun din doon na papunta na yun doon sa may Malain Luma. Ngayon pupunta tayo, babalik tayo doon sa Kristoff Height Phase 1 na sinasabi natin. Okay, sama na kayo. Okay, paki-off mo na.